So ayun, for today's video nga po pala mga kabagak. Ayan, magandang magandang umaga po sa inyo at kagigising lang po natin at meron po sa atin na kumatok sa ating puso na lumapit po para po sila ay ihingi po natin din ng konting tulong sa ating mga kababayan na sa mga may mabubuti rin pong puso. Ayan, isang pamilya po ang nais din pong tulungan ni Boy Bagak. Pero bagamat kinalulungkot po natin na wala pa rin po tayo sa ngayon dahil yun nga po ay hindi pa rin po tayo masyadong nakikilala dito sa ating social media. Kaya at ang tanging ko lang pong hiling ay ilapit po ito sa aking mga boss, lalo-lalo na po sa aking mga supporter na Sender Star, na sana po ay matulungan po natin yung isang pamilya na to na lagi na lang din po napipinsala ng bagyo at napagtutulong-tulungan na lang din po namin ayusin at itayo para po sila ay merong tulugan at liliman. Ayan, at meron po silang masilungan kung sakali man po na may ulan na naman din po na mahina. Ayan, at ito pong bahay na to mga kabagak, isang pamilya po sila. Ang tangay lang din po na tumutulong sa kanila yung isang anak po nila na nagkukontraksyon. Ayan, at sila naman din po ay hindi naman din po napapabaya ng ating barangay. Pagka po meron talagang dumarating na mga ayuda at sila po talaga ay inuuna din. Kaya maraming maraming salamat din po sa aming sanggunian ng barangay dahil hindi po sila pinababayaan. At ito po mga kabagak, ipapakita ko po sa inyo yung kanila pong klase ng bahay na gusto ko po sa inyong ilapit at ihingi ng tulong at ikatok na rin po sa inyong mga puso. Ayan, at syempre nga eh, sabi nga po nila, yung konti at maliit at pag pinagsama-sama ay napakalaking tulong at napakalaking bagay po para po sa kanila mga kabagak. At ito po yung bahay. Ayan po yung bahay nila mga kabagak. Ayan, at tagpi-tagpi lang po yan na plastic at sako. Ayan, so, nakita nyo naman po mga kabagak. Ayan po yung kanilang bahay. At dati po nung nakaraang bagyo, nasalanta po ito, nabuwal. Tinayo lang din po ulit namin, napagtulong-tulungan din po ng aming mga, kami po mga magkakabarkada. At sa pako din po ay napaghati-hatian naman din po namin. Ayan po yung kanilang bahay mga kabagak. Ayan o, nakita nyo naman po yung kanilang likuran. Ayan. Tapos yung likod po ng bahay nila ay, ayan, palayan. Kaya sana po mga kabagak, sa mga supporter ko po na Sender Star, sana po ay mapagtulong-tulungan po natin to. At ako po ay kumakatok sa inyong pusuan at humihingi po sa inyo ng konting tulong. Sana po ay ating matulungan yung isang pamilya na to mga kabagak. Ayan, kita nyo naman po yung kanilang bahay. Meron naman po tayo nasabi na meron lang po silang nasisilungan.
Ayan mga kabagak, at papasukin natin yung loob. Aray ko, sumuot pa tayo sa bakod. <clears throat> Ayan yung kanilang harapan mga kabagak ko. Ayan yung harapan ng kanilang bahay. Ayan. Napagtulong-tulungan na po namin dati itayo at gumawa po kami ng kawayan. Saka pinaghati-hatian na lang din po namin yung pako. Ayan po yung kanilang harapan ng bahay, tas karsada to. Ayan. Tapos dito tayo sa loob, papasukin natin. Ayan, lupa po yung kanila.
Sponsor sa inyo.
Ayan mga kabagak.
Lani, nasa Hong Kong to.
Ayan po. Ayan yung mag-iina.
Ipapakita ko lang sa kanya para
Ayan yung bata, hindi pa masyadong lumalakad yan. Magaling na ba yung sugat niyan?
yan lang ano nyo.
Ayan po yung kanilang loob ng bahay mga kabagak. Oh.
Yan yung apo mo, di ba?
Ayan, kita nyo naman po. Ayan yung kanilang mga bubong. May mga kwan din na mga plastic-plastic para hindi tumulo.
Eh, hindi kayo natutulog, Ate Carmen.
Ayan. Asaya si Ate Bams. So, Ate Bams, big shout out.
Eh, asan ang sapin pa? Nainitan ako.
Ayan, oh. Ayan po yung kanilang loob ng bahay mga kabagak. Tapos dito lang sila natutulog. Ayan yung kanilang tulugan.
Ate Carmen,
Oh.
Ayan, ninong mo.
Ayan po yung kanilang tulugan. Yung sapin lang po nila eh plastic lang din, may karton. Ayan, tapos doon po yung mag-asawa.
eh, nasan si
Tapos si Ate Carmen dito, ito po eh senior.
Hindi, nasan siya ngayon?
Ayan, at di naman din po sila masyadong napapabayaan sa barangay. At pagka naman po mayroong bigay ng ayuda, eh nabibigyan naman po sila. Ayan, dito po sila nagluluto sa kahoy. Tapos ayun po yung kanilang mga kahoy.
Tapos, ito yung bahay niyo.
Ayan yung mga pinagsangalan dito. Inipon nila para may panggatong sila.
Ito pa yung binigay ko sa inyo kurtina, di ba?
Ayan, sa mga kabagak po natin dyan, lalo-lalo na po sa aking sender, supporter na Sender Star, sana po ay nilalapit ko po sa inyo yung pamilya na to. Hinihingi ko po sa inyo ng konting tulong. Sabi nga po nila, eh, di baling maliit.
Dito lang sila natutulog, ayan.
Basta po napagsama-sama ay napakalaking bagay at napakalaking tulong. At napakasarap po sa pakiramdam yung talagang tumutulong ka at yung meron kang taong natutulungan. Ayun po. Ayan yung kanilang mga bubong.
Diyan.
Ayan, maraming maraming salamat po sa inyo mga minamahal po nating kabagak.
Kaya pala nagkakaano siya.
Ayan, sana po ay ating matulungan itong pamilya na to kahit po ay pambili man lang po ng dinding.
Apo, wag yan.
O tsaka mga, kahit po siguro yung mga pang ano na to, papalitan na lang po siguro namin na to ng kawayan. Kukuha na lang po kami ng kawayan.
Hello, baby.
Dinding lang po at saka pako. At saka siyempre kung meron pong gusto magbigay din o mag-donate ng mga konting mga pagkain nila, eh, napakalaking tulong naman po at napakalaking bagay.
Pero magpasalamat ka kay Madam
Ayan po.
Ito yung kanyang manugang.
Maraming maraming salamat po at dito ko na lang po tatapusin ang aking video. Sana po mga kabagak, eh, matulungan po natin yung aking hinihingi sa inyong tulong at inilalapit sa inyong pamilya. Ayan po.
Hindi ako makahinga eh.
Maraming maraming salamat po sa aking mga supporter na solid na sumusuporta ng Star.
Lumalabas
Ayan, maraming maraming salamat po. At ito pong aking video na to ay wala po itong cut at wala po itong edit. Ayan, yun po yung kanilang likuran. Ayan, so yun lang po at maraming maraming salamat po at big shoutout po sa inyo. Sana po ay mapakinggan nyo po yung aking panawagan na to na matulungan po natin ang isang pamilya nito at napakalaking bagay po nito at habang buhay po nila talaga na tatanawin ang utang na loob. Ibinigay po natin tulong. So yun lang, maraming maraming salamat po. Mag-iingat po kayong lahat. God bless you all mga kabagak. Peace out.